I have no idea.
Isda guys. Yung ano ko dito, yung sauce ko is turmeric, garlic, black pepper, onion, then salt,
You look for me. You won't help me.
flour, one spoon lang, maliliit. Then may toppings pa ako nito. Ito siya. Garlic, um, onion,
Thanks for all the things you let me know.
coriander, then spear.
Okay, huh? I organize
Ito yung itap, ilagay ko sa taas ng ano,
I did anything that is wrong. I for my husband by being I walk around so take care for other people.
ng isda.
But I woman. Really?
Una kong ginawa guys, nilagyan ko muna ng ano, ng salt yung isda. Tapos lagay ko yung turmer-, turmeric. Hinalo ko muna yung lahat ng ingredients. Saka ko hinalo sa isda.
You call the Sonic. You good man.
Diba? Simple lang naman yung paggawa ng isda. Then, pagkatapos nito, lagay agad sa oven. Mabilis lang siya gawin. Kung gusto niyo ng garlic na ano, yung powder, pwede rin siya powder lagyan. Half lang na lemon. Then teaspoon yung ano, yung garlic powder. Pero ginawa ko dito is isa lang na ano, garlic na buo. Halo nyo lang lahat yung ano, yung ingredients muna. Yung flour, garlic, tamarind, tamarind, yung ano, yung liquid siya.